Snack tayo mga kalabi. Pang snack ba to or pang ano? Pomegranate.
Apat kami.
Matubig siya. Sarap ang tamis. Kaya nilalagay ko dito mga kalabi kasi ano, tinatakpan ko kapag hindi maubos. Ganito. Ngayon parang na, wala na atang ano, parang patapos na ata yung season nito. Nitong pomegranate. Parang ginawa ko siyang ano, yung parang panghimagas pagkatapos kong kumain kasi ang tamis eh. Paubos na ata kasi hindi, hindi na nagbili yung tatay namin. Kaya ginanito ko siya, tinanggal ko siya sa ano na niya kasi parang ayaw ko yung ano, yung kumakain ako tapos pinapadpad ko pa siya. Yung gusto ko yung diretso kain. Ganyan katap- katamad ako. <laughs> Diba? Ang pulang-pula. Isa lang to mga kaate, ah, mga kalabi, pero ang dami. Kasi sobrang laki.
Hmm. Parang ano lang siya, panghimagas. So, ayaw ko na. Takpan ko lang siya. Ay, see, hindi man na ano. Ganyan lang siya. Thank you for watching.